Hey guys, this is Rocky. Welcome to my channel. Yeah, natalo na nga ang ating Gilas Pilipinas against Angola kagabi. 80-70 ng final score. So ngayon, yeah, so 0-2 na ang standing ng Gilas. So we're gonna face Italy in tomorrow. Yeah, Italy ang mga kalaban natin. So, must win na to para sa atin talaga kung gusto natin mag-qualify sa second round. But aasa tayo sa kapalaran ng iba. Yeah, you need to win Italy against Italy by 13 or more points. Then, kailangan matalo ang Angola. So, we able to have a triple tie. So, kung mataas ang quotient natin, we able to qualify to the next round of the competition. Yun na lang ang ating paraan <laughs> para makapasok sa next round. Yeah. So, ang gagawin natin ngayon, analyze natin. May chance pa tayo manalo sa Italy. Yeah. Bago natin ituloy ang discussion, ay having some brief history for the Italian national basketball team. Yeah, Italy nga, nag-join sila sa FIBA noong 1932. Then, nung World Cup appearance nila is, I think 10 World Cup appearance. May medal na rin sila sa Olympics. At naka dalawang silver medal na sila sa Olympics ang Italy. So, ngayon, ang current rank ng Italy ngayon is 10th in the world in the FIBA rankings right now. So, yun nga, medyo malakas ang team na ito. Sa top 10 pala siya ng FIBA ranking. Although natalo nga sila sa Dominican Republic, upset. Nangyari kasi doon na na-eject yung coach nila. Yeah, na-eject. So, siguro nga nawalan yung coaching nila kaya siguro natalo. Although tatambak na sila ng fourth quarter, pinilit lang nilang habulin. Yun nga lang, kinapos sila para nga ma-upset nga ng Dominican Republic ang Italy, 87-82. So, nga, 1-1 na rin ang standing ng Italy. So, ang undefeated sa group natin is Dominican Republic. Yeah. Some notable players in the lineup of Italy will be Simone Fontecchio. Yeah, teammate ni Jordan Clarkson in the Utah Jazz. In Utah Jazz. A 6'7 small forward. Na ito may shooting din to eh. Siya yung leading scorer nila ngayon with 16 points. Yeah, some looking forward to some guard na mataas din, 6'4, si The name si Marco Spissu. Yeah. Lalaro sa European League. And some familiar names before is also having an NBA campaign. Nico Melli. Yeah, as a NBA veteran before. And also si Luigi Datome. I think he played for Boston Celtics before. Another veteran. He played in the Europe also. Ayun yung mga abangan natin sa laban natin against sa Italy bukas sa MOA Arena. Hopefully, yung maganda ipakita natin, di ba? Medyo nga problema tayo sa mga turnovers kagabi. Also, we out-rebounded by Angola in the offense. Time tayo binamigay na second chance points. Although, matangkad din naman din tayo. Sigang rebounding talaga ginawa ng Angola sa atin. Tsaka pag rebound, pass break agad, di ba? Takbuhan agad. Ngayon yung nangyari sa atin kagabi. Siguro kailangan natin ng mahigpit na depensa against the Italy. Hopefully nga, di gumana yung shooting nila. <laughs> Pag gumana yung shooting ng Italy, which is nung sa kalaban nila yung Angola, medyo minalas nga sa shooting. Although nanalo sila doon. Kaya nga lang, pag kumana talaga ng shooting yung Italy, lista mo na yan, mahirap kalabanin. Siguro may tayo slim <laughs> chance. Sana nga, may play tayo magagawa. Clarkson kasi medyo tumatagal din ang bola kay Clarkson. Pansin natin, laging si Clarkson talaga yung unang simula yung play. Siguro maganda sa kanya, mag-off the ball muna siya. Some point guard na mag-set up ng play. Huwag siya magsisimula ng play. Kasi pag napaubos na yung oras, madalas na agawan ng turnover palagi kahapon. So, ganun dapat i-limit ng Gilas ang turnover nila. Yung sana yung mga 3-pointers natin pumasok. Medyo 18% lang tayo last game. Yun nga, dapat kumana yun. Then, gamitin nilang lagi si Abando. Tingnan mo naman ba si Rhenz Abando saglit lang ginamit. Tingnan mo, tingnan mo makahabol. Tingnan, yung ginawa mo yung shot simula pa lang, di ba? Pangharas sa point guard na 5'6". Nahihirapan siya magdala ng bola pag sa Abando, eh, naharas eh. Sayang nga lang, kinapos nga sa bandang huli yung last rally natin against Angola. Sana nga ganito, maging consistent yung tiro natin sa labas against Italy. Although, mahihirapan tayo sa tangkad din. I think the pinakamaliit na player nila is 6-footer, 6-footer. Yan, mga 6'4", 6'5 ang average height ng Italy. Tsaka, yun, European style to. Madalas madaming ball movement to. Yeah, yun ang specified pag European style eh. Kaya sa <laughs> dribble drive ni Chot Reyes. <laughs> Yun na talaga, kailangan natin mahigpitan ng depensa. At sa limit the turnovers, tayo pinapatay sa turnovers. Saka yung mga alanganing ano na, malapit na ubos sa shot clock dahil sa tatagal ng bola kay Clarkson.
Well, ewan ko lang makapag-adjust pa si <laughs> I don't know. Coach Chot will be adjust in this last game. We must win this. Yeah, Japan has already won against Finland. Yun nga. So, ano na sila, konti na lang pinaka best finish in the Asia, magko-qualify sa Olympics. Although there's a China. China also has a chance. I think mahina rin yung bracket nila. The bracket ng China is Ivory Coast, tsaka ano, may isang kabracket nila. Puerto Rico is vulnerable to defeat. Yeah. So, paano yung kayanin ng China yun, di ba? Yun talaga ang mangyayari dyan. So, good luck na lang sa Gilas Pilipinas bukas. Hopefully nga, gumana ang shooting, limit the turnovers. Sana nga lang magkaroon, play the Abando more for defense. Ito naman natin pinakita niya sa last minute. Yun na lang talagang paraan natin na maka-upset tayo sa Italy, which is mahirap. Yan, rank 10 dyan eh, sa Worlds. Although, tatlo lang yung NBA, isa lang NBA player na active right now. Karamihan sa yung 11 sa naglalaro sa mga EuroLeague. But still, there's a quality team. Italy is. Wala na kasi sila Gallinari. Injured si Gallinari. Sila last for FIBA World Cup, sila Belinelli. Na yun yung mga... Pwede pa nga natin, wala si Banchero naglaro sa Amerika, di ba? USA. <laughs> Kung naglaro pa lalo, di lalo tayo yung mamatambakan tayo lalo. Hopefully, hindi naman tayo matambakan. Hopefully nga manalo tayo. Yeah, ano na to, optimistic na lang tayo na pumalag tayo bukas against Italy. Okay, that's it for our discussion. Sana nga kayanin ng Gilas. Ito na ang huling chance natin to redeem ourselves, to get a win in our home floor. Yeah, yun na lang talaga. <laughs> So, that's it. Thank you for watching my YouTube channel. Hopefully, subscribe kayo para maabot tayo na 1K. Tuwa ako sa content ngayon. Okay, thank you and goodbye. See ya.